Isang kilong manok. Leeg at pakpak.
Sa mundo natin.
Ayan, mantika. Mantika.
Ano lang muna.
Yung kangkong din, pili ko na ito.
Isang kangkong lang ba na?
Tatlo. Ang large kamo din, bigay namin. Pwede mo kamo.
Order muna kayo. Ito yung palengke dito. Order mo.
Ha?
Diyan ba tayo sa iba?
O, dito, ano, dito ka muna.
Ito, ng sinigang na hipon. Yan yung anak ko bumili.
Yan lang, te.
Ate, ano na lang?
Ayan naman yung anak ko, bising-busy sa paghahanap ng pangsangkap sa fried chicken at saka sa sinigang na hipon.
So, pag sila, pagkasahan pa. 314 na. Gulay.
Ayan, kasi magsisigang kami ng hipon. May dala kasi ako galing sa Leyte. Ay, naghahanap pala kami ng kwek-kwek. Eh, wala kaming mabiling kwek-kwek, kaya iba na lang. Ayan. Wala kayong kwek-kwek?
Wala. Wala pa.
Ay, ganyan na lang.
Chicken skin, chicken neck, leg, 12.
Ayan na lang ang aming bibilhin kasi wala pang kwek-kwek. Busy-busy naman ang aking anak sa pagpipili ng aming kakainin kasi wala nga kwek-kwek. Kaya skin chicken na lang ang aming bibilhin. Ay, masarap yan. Lalo kapag ang suka ay maanghang at maasim. Wow! Yummy! Masarap na sarap po sila sa pagkakain. Talagang namang matindi.
Uy.